Si handler natin, no. So nandito tayo ngayon sa Barangay Marsilia, no. So ito yung place na pwede mong pagpunta-puntahan din, no, mga ka-G. Ayan. Sa may dagat din dito kasi always may dagat naman talaga dito sa amin guys, no. So So uh, good good afternoon mga ka-adventure, no. Uh, hindi pa ulit tayo nakapag-hunt. So nagpasyal ulit kami ng aking handler. Ayun, si handler natin, no. So nandito tayo ngayon sa Barangay Marsilia, no. So ito yung place na pwede mong pagpunta-puntahan din, no, mga ka-G. Ayan. Sa may dagat din dito kasi always may dagat naman talaga dito sa amin guys, no. So ayan, ito yung place niya. Tapos kalsada na agad, no. So ayan mga G, uh, may pupuntahan pa rin tayo doon naman sa kabila, no. So ayan, let's go, let's go. So ayan, uh, mga ka-adventure, mga ka-G, uh, nandito na tayo sa spot na pagpapasyalan natin ulit, no. So ito yung pangalawa nating kung pinuntahan ni handler natin, no. So kasi wala kaming hunt ng G kasi maulan dito sa amin. So ayan, kita nyo naman. Uh, ito ito ngayon ginagawa lang natin, no, pangpabuhay lang sa ano natin yan. Puro pasyal-pasyal muna tayo. Ayan. Ito yung ano nila, no, guys. Tingnan yung view dito guys. Ayan, uh, dagat pa rin. Ayan yung handler natin, no. Kasabay natin palagi yan. So ayan, may mga upuan din dito guys. Ayan, tapos kalsada na kaso yung ano, no. Ayan, mm, maganda dito pag malinaw yung dagat guys. O kaya taiba, no. Maganda siya tignan. Ayan. May tambayan din na pwede nyong pagtambay-tambayan. Malawak naman to mga ka-G, no. So ayan, magpipicture-picture muna tayo dito guys. Mga ka-G, ah, tapos na tayo nagpicture-picture, no. So update naman tayo ulit sa next natin na pagbablog, no. Sa pag-hunt natin, wala pa tayong update kasi wala pa tayong wala pa dito yung mga kasama natin, no. So ngayon ginagawa namin ng handler ko, um, pasyal-pasyal lang muna tayo, no guys. Ayan. So pang pangalawa natin tong four pasyal, no. So may next pa guys, sa iba naman tayo. Ito sa anong lugar nga to ya? Impapanan. Ayan. Sa Impapanan tayo ngayon, no, mga ka-G. Sa sunod naman, dun naman tayo sa part na yun, no, sa papunta roon. Let's go!